May napapansin ka bang pagbabago, pagbabago, pagbabago? Tuwing papalapit ang mga malalaking okasyon, tulad ng mahal na araw, kapansin. Pansin ito lalo na kung ikaw ay umaasa. Buwan-buwan sa universal, social pension, maraming senior, citizens ang nagtatanong ngayon. May maagang bigayan ba ng pension? Ngayong Agosto, 2025. Dahil sa nalalapit na Semana Santa, at kung totoo ito, kailan eksakto at higit sa lahat. Paano natin masisiguro na hindi tayo mapag? Iwanan sa mga nagdaang buwan unti. Unti ka nating naramdaman ang mga pagbabago sa takbo ng pension releases minsan late, minsan maaga. Pero ngayong Agosto usap-usapan sa social media at barangay, centers na maaring ilabas ng mas maaga ang pensyon, hindi lang dahil sa Holy Week, kundi dahil na rin sa updated na kalendar ng selfie. As net coordination, bakit bakit ito mahalaga? Dahil para sa karamihan ng seniors, ang pension ay hindi luho, kundi buhay, pambilin ng gamot, pagkain, at pambed sa kuryente o tubig. Pero teka muna, totoo ba ito? O baka naman panibagong haka? Haka na naman sa video na ito. Hindi lang tayo basta asa sa chismis. Susuriin natin mismo ang mga opisyal na pahayag mula sa CVICC at lokal na pamahalaan. Ilalatagog natin ang mga eksaktong petsa, ang distribution at kung sakaling may maagang, bigayan. Ano ang proseso? Ano ang requirements? At sino ang kwalipikado? Hindi ito basta simpleng video. Isa itong real-time guide para sa bawat Pilipinong pensioner na gusto ng kasiguruhan linaw at kapayapaan ng isip. Kaya bago ka magtungo sa barangay o magtanong sa kapitbahay, alamin muna ang buong detalye rito ng ikaw mismo. Ang unang makakaalam sa tunay na galaw ng Universal Social Pension ngayong Agosto, 2,025 ngayong malinaw na marami ang nagtatanong tungkol sa posibilidad ng maagang bigayan ng Universal Social Pension ngayong Agosto, 2,025. Simulan nating unawain kung ano nga ba talaga ang galaw ng sistema kung ikaw ay isa sa milyon milyong senior citizens sa Pilipinas na umaasa sa pensyon mula sa gobyerno, tiyak na mahalaga sa iyo ang bawat araw ng paglabas. Nito minsan kasi kahit isang araw na delay, malaking epekto na agad sa iyong budget. Lalo na kung may reseta kang kailangang, bilhin agad o may bayarin na may due date. Ngayon ang pinagtutuunan ng pansin ng karansyan ay ang papalapit na Semana Santa. Tama ang narinig mo, Holy Week bagamat ang Semana Santa ay sa buwan pa ng Abril, may epekto na ito sa takbo ng mga opisina at schedule ng gobyerno lalo na sa SEVI, na siyang namamahala sa Universal Social Pension, marami sa mga nagpa-follow up ng kanilang pension noong mga nakaraang taon ang nakapansin na kapag may malaking okasyon, lalo na kung ito ay religious, holiday, may mga pagkakatong, na-adjust ang schedule ng payaw, minsan napapaaga, minsan naman naantala, pero ang tanong ngayon, bakit sinasabing posibleng madang ibigay ang pension ngayong Agosto? Dalawang libo at dalawamput lima, ang isa sa mga pangunahing dahilan ay ang ginawang internal adjustment ng SEVI sa kanilang quarterly schedule. Kung susuriin mo ang universal, social pension ay kadalasang binibigay. Kada quarter, ibig sabihin, every three months. Ngunit dahil maraming lokal na pamahalaan ng humiling na i-advance ang payout para hindi maipit sa long holiday closures ng gobyerno pinagbigyan ng selfie ang ilang rehiyon na mag-release ng mas maaga basta't may sapat na pondo at maayos ang dokumento ng mga benepisyaryo. Ayon sa ilang insider na tagamstudo, may mga lalawigan at bayan na nagsimula ng mag-prepare ng payroll. As early as July ang dahilan upang maiwasan ang pila, maiwasan ang init ng panahon, at syempre upang maagang makarating ang tulong sa mga senior na higit na nangangailangan, lalo na ngayong tumataas ang presyo ng mga bilihin mula sa bigas gulay, karne. And kahit mga over-the-counter na gamot, sadyang hindi na sapat ang regular na pension kung hindi ito napapanahon ang dating. Pero teka lang, paano? Kung ang barangay mo ay hindi pa rin nakakakuha ng pay, out, hindi pwedeng may delay sa validation ng listahan o di kaya ay kulang pa ang pondo mula sa regional office. Kaya mahalaga na bantayan ang mga anunsyo ng fifth big field offices and ng inyong municipal social welfare and development office kung may kakilala kang kaibigan o kabarangay na may cellphone, magandang ipakiusap na tingnan ang mga official Facebook pages ng inyong lokal na pamahalaan dahil kadalasan doon unang in ang schedule ng payout, kasama ang mga, mga pangalan mga beneficiaries at kung saan mismo madazan na pang distribution ngayon. Isa sa mga madalas itanong ng mga seniors ay ito. Kailangan pa bang pumila mismo sa covered court o barangay hall para makuha ang pension? Depende ito sa sistema ng inyong munisipyo. May mga lugar na house-to-house -house. delivery ang ginagawa lalo na kung may edad na at hirap nang lumakad ang pensioner. Pero sa karamihan ng mga lugar, personal pick-up pa rin sa isang designated venue. Kaya kung ikaw ay senior na medyo mahina na ang tuhod, mainam na may kasama, kang kamaganak o kaibigan para sumuporta sa'yo, habang hinihintay ang payaw, may mga pagkakataon din na naurong ang schedule, kahit nakapost na halimbawa, may bagyong paparating o may emergency na kailangang tugunan ang taste, kaya ang payo ko sa mga kababayan nating seniors, ay simple lang kung may anunsyo na. Subaybayan ito palagi kung wala pang update. Huwag muna mainis o magalit. Mas mabuting alamin muna ang dahilan kaysa agad na magreklamo. Sa dami rin kasi ng senior sa bawat barangay, natural lang na maging maingat ang mga opisina para walang malaktawan o madoble ang bigayan. Isa ba sa mga tanong ng ilan ay kung magkano ba ang matatanggap ngayong Agosto kung ikaw ay rehistrado at validated na Benepisyaryo ng Universal Social Pension, ang karaniwang halaga ay 1,000 kada buwan at dahil quarterly ang bigayan. Ang matatanggap mo ay 3,000 para sa tatlong buwan Agosto, Setyembre at October. Pero paalala lang hindi ito. Death of suspension ang Universal Social. Pension ay mula sa SEVI at ibinibigay. Lamang sa mga mahihirap o indigent senior citizens na walang tumatanggap na regular na buwan ng pension mula sa iba pang ahensya kung napapaisip ka ngayon. Eh, paano ako? Wala naman akong ises. Pero wala pa rin akong natatanggap na ganyan. Baka hindi ka pa kasama sa official list ng indigent seniors. Maari di ka pumunta sa inyong ustodo para magkano work plan. Mag-apply, may ilang dokumentong. Kailangan gaya ng barangay, certification, birth certificate, at minsan ay medical records. Hindi man agad-agad maaprubahan Basta kompleto ka sa requirements, malaki ang tsansa mong maisama sa susunod na batch. Balik tayo ba sa issue ng maagang? Bigayan, may mga digisk na nag-anunsyo na ng August 5 hanggang August 1, zero bilang window ng distribution. Habang may ilan na August 12 hanggang 15, ang tanong, may epekto ba talaga ang Holy Week dito? Technically, wala pa ang Holy Week sa Agosto. Pero i-mas marami na dahilan why ang pag adjust ng schedule ng mga ahensya para hindi maipon ang trabaho sa mga susunod na buwan. Parang advance planning na rin ito dahil alam nilang may darating na religious. Holidays, inihahanda na nila ang sistema. Ngayon pa lang, kung tatanungin mo ako, magandang balita ito mas maagang bigayan, mas magang ginhawa, hindi na kailangan. Hintayin ng huling linggo ng buwan para lang makabili ng gamot o makabayad ng utang sa tindahan. Kaya kung isa ka sa mga seniors na naka-line up na para sa August, payout, siguraduhin mong updated. Ang yung contact number sa studio, may mga lugar na nagsisend ng text, notification, o tawag kapag ready na ang yung pension. And kung ikaw naman ay hindi sigurado kung kasama ka sa listahan, wag mahiya magtanong. Ipaglaban mo ang karapatan mong malaman ang totoo sa huli ang universal. Social pension ay hindi regalo kundi karapatan, isa itong pagkilala sa hirap ng buhay at serbisyo ng mga Pilipinong senior na buong buhay ay nagtrabaho para sa pamilyar at bayan. Kaya kung may pagkakataon kang makuha ito, wag mong palampasin gamitin ito ng tama. Ilaan sa tunay na pangangailangan at higit sa lahat, ipasa ang impormasyon sa iba pang seniors na maaring hindi marunong gumamit ng cellphone or internet. Tayo-tayo rin ang magtutulungan para masigurong, walang maiiwan, ngayong malinaw na ang proseso at posibleng schedule ng payout ngayong Agosto, 2025 sa naim. Nakatulong sa iyo ang video na ito. Huwag kalimutang mag-follow para sa mga susunod na updates at ay share ito sa iba para sabay. Sabay tayong makakuha ng tama at tunay na impormasyon. Hindi kailangan magpakasasasat sismis kung may akses ka sa totoo.